Yun mga Abel, mga ka-Peter, good afternoon sa inyo lahat. Yan yung brown natin. Ayan. Yan yung magkapatid. Ayan o, yung magkapatid na na Peter. Yan yung Peter na magkapatid na yung kulay checkered is ilalaban natin sa ano, ilalaban dapat natin yan sa South. South ng P U F. Then yung brown is nakalaban sa B B C combined H B C. So, napagdesisyonan ko nga kasi ang panlaban natin sa P U F na kulay blue ang singsing is uh, lima. Then do sa B B C naman is anim. Panlaban natin sa South. So, minarapat ko na maglaro ako do sa kumpare ko sa ano, sa isang club do sa Pogi, sa P P C P. Siyempre, naiyaman ako. Wala ako kasing panlaban sa kanya. Sabi ko, sige, hanap ako ng mga pwede kong uh, ilaban sa'yo. Kako, sabi ko, uh, nakakahiyaman. Sige, lalaroan ko kayo kasi para pan-support sa inyo. Kasi se- second season pa lang po ng P P C P, yung Pogi. So, itong dalawang to, kasi yung pula natin kasi, na-out na natin. Pinaka-history kasi nun is North. North talaga mga nag-o-overall yung mga anak nun, hindi sa South. So, ako, uh, hindi ko masyado na ano, uh, naitanong sa kumpare ko kay paring June. Sabi niya, sana ni North mo kasi North magagaling yan, sa South di pa nasusubukan. Sabi ko, ako pala magsusubok. Kaya naisip ko nung nagpalaro ngayon P P C P, yung Pogi, sa kumpare natin sa kay Ivan C. Pero hindi tayo coordinator mga ka-B L, uh, ka-Peter, kasi inaanak niya yung bunso ko ni paring Ivan C at saka ni paring D B L. Pero hindi naman kami malimit nagkikita o nagkakausap. So, syempre gusto ko na naman suportahin yung club nila kasi maganda, maganda yung papremyo, maganda yung palaro. So, minarapat ko, bumaklas ako ng dalawang ibon na alam kong proven sa Norte. Kasi si Peter naman, uh, proven natin ng ano yan, ng North and South. So, pag kinilaban ko pala itong dalawang to, pag nilaban ko pala itong dalawang to, wala pala akong mailalaban na direct anak ng Peter. Pero tingnan natin mga kabel, uh, di naman natin masasabi, basta ang gawin lang natin, ilaro lang natin itong dalawang to kasi first training nila is Tarlac agad mga kabel, Tarlac. Tarlac, Tarlac ata, ayan, Tarlac agad, hindi na sila nag-conception. Kasi may edad na naman itong mga to. Tingnan natin kung saan aabot tong dalawang to. Uh, kasi to, alam ko may pasok to na email.
Mataas yung pagka-email niya at mataas din yung pagka-bustin niya. Alam ko, email bustin to mga Abel. Ayan. Yung pinakapula ha, lahi ng pula. Hmm. Mga nanalo ng M M F C sa Norte. So, ito, try natin sa Norte. Silang magkapatid. Tingnan natin kung anong gagawin. Ito, pearl eye. Ito naman, uh, yellow red eye sign na para may pagka-chestnut eye. So, magkapatid nga yung ano, uh, yung dalawang yan is magkapatid na, tawag dito, pingas. Ito, pingas to sa ilalim ng tuka, yun naman sa ibabaw ang pingas. Ayan. Pansinin nyo mga Abel, ha. I-ano ko, ayan, oh, kita nyo. Pansinin nyo yung tuka niyan, ayan, oh. Pingas, yan yung pingas nating ibon. Magkapatid na pingas yan. Ito yung isa naman sa tuka sa ilalim. Oh. Kita nyo yung tuka niya. Masyadong pa, parang sa parot na ganon. Sa parot kasi, di ba, ganon. O, ayan, oh, kita nyo, ayan, oh. Pansinin nyo. Parang sa parot yung, yung ano niya, tuka niya, di ba? Kasi nga, putol, hindi kagaya nito to. Tingnan nyo, ito naman straight, oh, tingnan nyo. Pero sa ibabaw naman, uh, pi, ano siya, pingas, ayan, oh. Kaya magkapatid na pingas siya, mga Abiel. Hmm. So, mamaya rin is, ano, uh, entryhan din namin ng Patibayan. So, sabi ko, do sa coordinator, uh, sasali ako pero, ano, sa susunod na, uh, susunod na basketing, doon na lang ako magbabayad. Titingnan ko muna kung sino yung pwede kong ilaban sa dalawang to. Kasi, meron din tayong isang ilalaban, kung napapansin nyo, si ano, si Juana. Si Juana kasi dapat ilalaban natin yon sa P R C. Kaso, anong nangyari, tinamaan siya ng eye cold, mga Abiel. O, kasi nung dumating siya, okay naman siya. Tapos after mga two to three days, tinamaan siya ng eye cold. So, ginamot na natin Herbiotic. Nung Friday, ikaarga natin yung ibon. Nakasali, sasali na rin sana ako, babayaran ko na rin sana yung patibayan namin. Kaso, nagluha yung ibon. Kaya sabi ko, pare, cancel ko na lang. Kasi, nagchat-chat ako sa coordinator. Uh, pwede naman daw, ano, pwede naman daw mag uh, entry kahit wala pa yung pinaka-time ng ano, pinaka-time ng basketing. Kumbaga, sinasabihin mo lang sa kanila yung singsing ng ibon mo. So, pagdating doon, saka ka na magbabayad. Eh, kaso hindi pa naman ako nakakarating. Kaya sabi ko, pare, ito yung singsing ng ibon ko. Titingnan ko hanggang mamaya kasi meron akong inoobserbahan. Yun nga, nagka-eye cold siya. So, ito, nandito. Ayun na yun mga Abel, oh. Biglang lumabas, ayan, oh. Pansinin nyo mga Abel. Meron pa siyang konti, ayan, oh. O, ayan, oh. Ayan si Wana. Yan yung nalambat natin sa Bauang ata o sa Tagudin. Ayan, oh. Yan. Ikaarga din natin yan. Tatlo yung ilalaban natin sa P P C P. Hmm. Tingnan natin to. Oh, you know, medyo nagluluha-luha pa siya. Oh. Pero wala na siyang ano eh. Wala naman siyang sipon eh. Hmm. Ito. Ito yung kapatid niya. Ito yung kapatid ni six four one. Yun nga, kinalulungkot ko sa inyo sabihin, ibalita, si six four one is until now, hindi na nagpakita yung uh, asawa nito.
Yung contender natin sa B B C, sayang yun, malapit na sa katotohanan yun kasi nasayang lang yung speed niya na one thousand ninety-two sa Tagudin, tapos one one fifteen sa Vigan. Sa Tuguegarao, ayun, na Tuguegarao na siya. Mukhang doon na tumira. Pero malamang sa alamang, alam ko, nahatak yon. Nahatak yun kasi sabay-sabay na-release yung ibon eh, mga kabel. So, ayan oh. So, yung Juana na to is ilalaban natin sa Norte at saka ito naman sa naka-P H A kasi yan mga kabel. Oh. Pansinin niyo, P H A, MacArthur, malay mo, pagbigyan tayo ng isang ibon na to sa P H A. At, di ba? Sabi ko, baka pagdating ng South, baka sa sakali makasampa dito si Nelson Chua para i-luplay yung ibon natin na nag-clock sa MacArthur. Aray ko. Siyempre, always think positive mga kabel. Gano'n naman talaga eh. Kumbaga, mangarap na tayo. Siyempre, doon sa ano na, kikita tayo at saka sisikat tayo mga kabel. Di ba? Tama yung ano ko, mindset ko. Siyempre, nagkakarera tayo, ang kailangan, ang mindset mo, manalo. Huwag mo sasabihin na makapagpa-uwi ka lang, masaya ka na. Kailangan manalo ka para yung gastos mo, uh, sulit. Yan. Sulit yung paggastos mo sa ibon. Gumagastos ka nga pero hindi ka naman nananalo. Eh, anong mangyayari? Wala rin. Mas okay pa rin yung ano, nananalo ka. Yan. Ito, si Juana. Isa sa mga ikakarga natin mamaya. Wala naman siyang ano, wala na siyang eye cold. Ayan o, ginamot ko na rin siya. Hindi ko talaga maisip kung bakit namamasa yung ano niya, mata niya. Pero hindi naman namamaga. Sa tingin ko mga abel, na-irritate yung mata niya. Wala siyang sipon, wala siyang ano, kasi pag pinipisil ko yung ilong niya, wala namang nangyayaring lumalabas yung sipon sa ilong. Tinitingnan ko sa ngalangala, wala naman. Kumbaga talagang parang nag-i-irritate yung mata niya. Nagluluha parang doon sa ano na tayo pagka, siyempre di ba, pagka sobra tayo sa pagsi-cellphone, sa computer, nagluluha, parang ganun eh. Parang may tinamaan sa ano niya, sa mata niya o sa loob ng sa loob ng mata niya, tinamaan yung ugat. Yan. So mamaya tingnan natin. Sana ayun, okay naman, oh, kita niyo naman yung itsura niya mga kabela, sa ba yun? Yan, yan, yan. Yan, oh. Yan yung itsura, itsura niya, yan oh, yan oh, yan, ayan oh. Nangangamot-ngamot oh. Pero okay naman siya. Maliksi naman siya, hindi naman siya ano, hindi naman siya lunggukin o himatlugin. Hmm. Oh, ayan oh. Karga natin yan mamaya. Baka ikarga pa ng iba. So ngayon yan, sasamahan natin ng isang malupit na Juana yung ating dalawang ibon na yan. Yan oh. Hoy, ginagawa niyo dyan dalawa. Lakad doon. Pinawalan ko yan kasi may mga kasama siyang mga ibang ibon nandito sa itaas. Yan nandun. Hmm. Lipat doon sa kabila. Uh, open loop tayo. Yan. Open loop tayo sa kanila. Yan. Para kahit pa paano, uh, maganda-ganda yung ano natin. Ah, uh, kondisyon ng ibon natin. Ano naman sila? Aggressive naman sila. So, yun.
Ayan, ito na. Inayos ko, inayos ko nga pala yung ano natin, mga trophy natin kasi kanina naglaglagan eh. Hmm. Inilagay ko na yung isa natin trophy, ayun. Ayun yung trophy natin, yung first overall natin, ayan. Ayan yung first overall natin sa B B C, ayan. Hmm. First place, hmm. Ayan. Ayan yung mga trophy ko, mga kabel, oh. Kaso yung iba nawala na, nawala na ng ano. Ayan, oh, first O A. Oh. First overall, ayun, third overall. Ayan, second overall, ayan, oh, mga kabel. Tingnan natin kung madadagdagan niyang ating trophy ngayong ano, season ng P P C P at sa Asa South ng B B C at P U F. Ayan. Alright.